Putomaya na may mangga. Yan na naman ang recipe natin for today. Alam nyo ba, kaming mga Bisaya, mahilig kami sa putomaya lalo na pag may sikwate. Yan talaga ang the best partner lalo na sa umaga. Naalala ko pa noon, bata pa ako. Ito yung laging binibili namin tuwing umaga. At ngayon naman ay gagawa ako ng putomaya pero lalagyan natin yan ng mangga. Pala ako dito ng kalahating kilo ng malagkit at hugasan lang natin ito ng 3 bisis po ang aking ginawa. Pero ini-skip ko lang yan para hindi na humaba ang ating video. At pagkatapos na nga ay ilagay ko yan dito sa ating kaldero na may cloth dahil i-steam natin yan. Maglagay ng tubig sa ilalim, baka makaligtaan nyo ay masunog ang inyong kaldero. Ito ay i-half cook lang natin ito or yung malapit na siyang maluto. Ganyan po ako magluto ng malagkit. Tapos ay maglagay tayo dito ng luya. Lang pala siya ng maninipis. Damihan nyo din ang luya na kagaya nitong aking ginawa. Tapos nito ay atin tong i-steam. Okay na nga ang ating malagkit. Ang susunod naman nating gagawin mga kakuking ay itong ating gata. Ako dito ng isang gata pero ay isang niyog pero malaki. Tapos 2 cups na gata ang aking ginamit nito. Natin to ng sugar. White sugar po ang ilagay nyo. 1/3 ang gamit ko and then 1 tablespoon ng salt. Mas maganda yung malagkit nyo kung meron kayong purple. Pwede nyo haluan yung inyong malagkit, yung white malagkit nyo. At haluin nyo lang ito ng maigi. Pagkatapos ay ilagay nyo na ang inyong malagkit na luto. Ito ay steam natin to siya ulit hanggang sa tuluyan siyang maluto.
At ito na nga ang ating malagkit. Ayan, ito na yung panghuli nating luto. Okay na yung ating malagkit. Susunod, ang gagawin naman natin ay yung ating mango na panglagay dito. Pero naman, pwede naman fresh na mangga na hinog. Pero sa akin kasi mga ka-cooking, ang ginawa ko ay niluto ko siya sa sugar. Ang gamit ko pala nito ay Indian mango. So meron tayo ditong Indian mango yan. Marami kami Indian mango dito na sasayang. So nilagyan ko lang yan ng sugar. Hindi po ako naglagay ng tubig dyan. At ganito na yung itsura niya. Pag ganito yung itsura niya, okay na yan. Iwalay ko na pala siya sa ating yung syrup. Kasi yung syrup ay gagamitin natin yan. Iaano ko yan, ibubudbud ko yan. Yung ginagawa namin mga ka-cooking. May dahon kami na saging dito. At ngayon ay lalagay natin tong ating malagkit. Nung bata pa ako, madalas kami bumibili ng ganito, lalo na sa umaga, pang-almusal, 5 piso pa yan. Pero hindi ko na alam ngayon kung magkano. Tapos na nga ay bubudburan ito ng sugar, pero sa atin ay mangga ang ilalagay natin. Kasi yun ang recipe natin, puto maya with mangga. Yan ang syrup ng mangga. Mga ka-cooking, lalo na sa hindi mga Bisaya dito. And the best partner po talaga nito ay tsokolate. Tawag sa amin yan ay sikwate. Masarap yan sa umaga. Pa, meron din kaming ginagawa nito. Sa palengke naman. Palaman ito, pinapalaman sa tinapay, yung pangpandesal na mahaba. Tapos pinapalaman nito. Ay, napakasarap niyan.
So, ayan, napakasarap nito. Lalo na pag may chocolate. Sikwate ang tawag sa amin yan. Tapos, lagyan lang ng sugar. Tapos, ngayon kasi, twist natin ay mangga. Okay siya.